So guys, uh, may window type kami ay ano, uh, refrigerator na single door ginagawa namin. So ayan oh.
Saan yun tumutunog?
Dito yan.
Ha?
So yan ang may problema guys, in individual ko dahil ito bumababa yung kanyang low side pero walang tama yung kanyang evaporator. So pinutol ko tong hiniwalay ko to. Yung piping lang yung inanuhan namin. So andi dito nga ang leak. Isa nasa kanyang piping. Ah, tumutunog dito nga, sabunin mo dyan. Nandiyan banda, ayun oh, ayun oh. Ah. So andi dito sa kanyang ano, so palitan na lang to ng bagong ano.
Ayun. Yun oh. Ayun oh.
Saan?
Ayun, sa gilid dito. Ayun ang gumagalaw. Uh, ito.
Ayun oh. So nasa loob yan, di natin mahinang yan. So palitan na lang. Ayun oh, palitan na lang to.
Ayun oh.
Ayan. Nasa kantong-kanto ng plastic.
Butas na naman.
So ayan oh, ang bilis. Kinargahan ko ng one twenty. Nandito dito sa ano?
Ano?
Oh, ayan oh, sa kanto.
Sa linya?
Palitan na lang oh ng ano, tubo. Ayan oh, sa kanto.
Di ba may insulation?
So ito guys, ah, walang tama yung kanyang evaporator oh. <clears throat> Malinis. Ayun ang may problema oh. Kaso hindi mahihinang dahil nasa loob ng ano, ayan oh, nasa kanto. Ayan oh, ayan yung kanyang leak, ayan. Ayan bumubula. Oh. Kaya magpalitan na lang namin to ng tubo. Ibutas na lang din namin dito. Dito na namin lusot. So yun ang kanyang leak. Sa low side yung umakyat itong piping na to, umakyat. Yun ang kanyang aming anuhin. Ayan ang bilis. Kinargaan ko ng one twenty yan pero ang bilis lang oh. Wala, wala pang isang minuto. So bali ito guys, pinutol ko na lang yung copper na yung original niya dito oh. So pinutol ko na lang para di na siya makasagabal. Nagbutas na lang ng panibago, ayan. Para dito ko na lang idadaan yung one fourth na tubong ilalagay namin. Ayan. Diyan ko na lang idadaan siya. Yan, ito na. Sige. Pops. Dali ah. So ayan guys, naka ano na yan. Ihihinang ko na lang siya dito. Para dito ko na lang idadaan yan. Diyan ko na lang siya idadaan. So ayan guys, nakahinang na yan. Ayan. So bali set up ko lang to. So ayan guys, uh, sinet up ko na yung ano, binalik ko na sa dati yung kanyang evaporator. Ayan, ilagay ko na lang itong din thermostat niya. Nakadugtong na yung kanyang ano, bago nilagay namin na one fourth na tubo. So dinugtong ko na yan.
Wala kang isa?
Ito pa oh. Meron pa dito.
Kulang isa. Dalawa na. Dalawa na lang natin.
So ito guys, uh, i-flashing muna namin yung kanyang high side para malinis. Yan. So ayan, malinis naman siya. Isa pa. Isa na lang. Ang langis. Hmm, sige. So i-flashing lang namin muna para malinis yung kanyang high side. So bali ito na yung nilagay namin. Oh. Nilagyan ko na lang din ng insulation yan. So ayan, isa pa, ubusin mo na lang yung pang-flashing natin, Brad. Ubusin mo yan, oh. Malangis kasi yung ano niya, yung high side niya. So isa pa, ulit. Ano pa namin ito ng isa. Sige. Sige, ubusin mo na yan. So ayan, okay na to guys. Uh, ayan, ang linaw na oh. So pabugahin ko na lang. So ayan guys, okay na to. Bali, ihinang na lang namin to sa mga ano niya. Dito sa kanyang mga fittings, ihinang ko na lang. Yan. Mamaya na.
Ito guys, sabunin na lang namin yung pinaghinangan. Na-pressure na namin yan, oh. Pinipressure na namin. Kinakargahan namin muna ng pressure para makita kung may mga leak pa ba yung mga pinaghinangan. Pati dito. Sige. So pressure na lang to guys para bukas na namin siguro ito makargahan kasi alas singko na. Bali ito guys yung ref na ginagawa namin kahapon. So binabad na namin ito magdamag. Uh, okay na siya. Bali vacuum na lang namin. So iba-vacuum na lang namin to guys para makarga na namin ang freon. Vacuum na lang siya. Magdamag na namin to binabad nga pala. Ito guys, uh, kinargahan namin ng freon niya, no. six hundred A pala to. Ito guys, lalagyan na lang namin ng tubig para matignan namin yung luto ng kanyang ano. Yan, okay na yan. So ito guys, okay na to. Oh. Ah, yan yung kanyang ano. Yellow, ayan, dumidikit na yung kamay ko. Ayan yung tubig na nilagay namin kanina lang. Ayan oh. Ah, matigas na siya oh. Ah, ah, konti na lang yung ano, kanina lang to nilagay namin. So ayan, napayelo niya na yung uh, kanya, no? Hindi na siya nag-moist. So pero testingin pa rin namin to magdamag para bukas na namin to i-deliver. Ayan. So tama-tama to. So okay na to guys. Bali bukas ko na lang din to i-pinch off <clears throat> para sigurado talaga. Uh, i-pinch off ko na lang siya bukas pagka hindi na talaga siya nag-moist. Pero ngayon hindi na rin naman siya nag-moist na eh. Ayan yung kanyang karga oh. So ayun yung kanyang karga. Zero. So para panigurado lang kami. Para sigurado yung trabaho. Bukas ko na to i-pinch off. So, uh, tapos deliver. Hmm. So yan guys, okay na yan guys.